Praise God for the new year!
Nagpapasalamat po kami sa bagong taon na ito.
Panibagong blessings, pag-asa at inspirasyon ang pabaon namin sa inyo ngayong Enero dito sa Christian Cinema. Isang nakamamatay na sakit ang magbubuklod sa isang pamilya tungo sa kapatawaran, ama, anak.
May awa ang Diyos. Siya ang ating dakilang manggagamot. Pagagalingin niya si Papa.
Maaari bang talunin ng kapangyarihan ng pagpapatawad ang pagmamataas o patuloy na mawawasak ang kanyang pamilya? Heartwood Dagger.
Faith, hope, and love. Grandfather said that's what makes a man.
Matapos maging paralitiko sa isang aksidente, paano siya gagamitin ng Diyos upang mapagpala ang ibang tao? Ito ang kwento ni Johnny.
I did feel that God had taken all the broken pieces of my life and He made something beautiful.
Matapos maaksidente at mawalan ng ama, isang racehorse ang makakatulong kay Sonny na makabangon sa buhay. Second chances.
Her leg hurts.
Mm-hmm.
She limps just like me. Maybe she needs therapy.
Matapos makilala si Jesus, matulungan rin kaya ni Carol ang nobyong si Jamie na magbago. Two a Penny.
When you find out that God is real and you can know Him, maybe that terrible loneliness we all feel sometimes is really just the absence of Him.
Saksihan ang kapangyarihan ng pagpapatawad sa kabila ng hindi kapanipaniwalang trahedya sa The Heart of Texas.
I think her name being Joy, I think God named her.
Maaari bang talunin ng kapangyarihan ng pagpapatawad ang pagmamataas o patuloy na mawawasak ang kanyang pamilya? Heartwood Dagger.
Like the blade, God must bend us over and over to His will. That is how we learn faith, Sammy.
Bagong taon, bagong pasabog ng mga pelikula ang hatid namin sa inyo dito sa Christian Cinema.